Dahil nagbabalik kayo, may surprise ako! Si Justin Ramirez ng inyong paboritong afternoon prime drama series, Yesterday's Bride, Rocco Nacino! Ay! Mang klase ito pa.
Okay, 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 okay.
<laughs> Yummy, pang model.
Pang-model, pang-model.
Yummy dito yun, Rocco?
Yummy day to you, Master.
Yeah.
Alam niyo, ay may babalita ulit ako.
Ano yun?
Bilib na bilib sa akin yung buong pamilya ko. Mami ko, si Mami Linda, Daddy Ralph, tsaka yung kapatid ko si Kyle.
Wow naman. Bakit?
Natuwan-tuwa sila. Kasi pinractice ko yun sa bahay, niluto ko yun para sa kanila.
Dahil? Talaga?
Sa, ako na yung official chef sa bahay. Sana.
Okay, so ito yon. Gawa tayo ng ano, pinaka madaling gawin. Para sa'yo to.
Talaga?
Yes, ito yung tortilla with asparagus and salt codfish.
Codfish! So ito pala yun. Ito ang codfish.
Yes, ito yung codfish. That's right. Ano, simulan natin.
Yes!
Okay.
Master!
So, unang-una, hiwain lang natin.
Mm. Simple lang yung ingredients natin, no?
Yes, hiwain muna asparagus.
Asparagus, okay. Lahat na to.
I-cut lang natin na medyo, ganyan lang, oh.
Mm.
Yan. Parang uh, one half inch long lang.
Ganun na. Mm. Half inch long, yan.
Yes.
Yan.
At saka itong ating codfish. Wala nang tinik to. Natang mayroon pang tinik. Tanggalin natin ang tinik. Baka matinik ka. Na. May buto sa gitna yan.
Ito. Yan, pwede na.
Yan, ito. Yan.
Oops.
Diba? Tanggalin mo.
<laughs> Yan.
Okay?
Tanggalin ko lang.
Okay, tanggalin lang.
Ganun lang.
Ganyan lang.
Yan, ganun lang.
Okay?
Oh, babalatan mo lang pala. Yan.
Yes. Kailangan walang buto, ha?
Ano pala yun?
Kasi pag kinain may tinik yan, ako, ibabalik sa'yo.
Ouch, ouch, ouch.
Yes. Okay, then, ilagay natin yung ating uh, fish.
Fish!
Salt codfish.
Fishes. Salt codfish!
Yes.
Tara, ayan na.
Ito.
Tuloy na natin.
Okay. Then, asparagus.
Asparagus.
Ooh. Asparagus.
Cool.
Yes. Wala nang isahan.
Okay na to, Master?
Okay na yan. Lagyan mo lang sa bowl, ha?
Ito na.
Yan. Now, itlog. It's for you.
Itlog naman.
Tatlong itlog. I have three eggs.
The left and the right.
Yeah, kaya mo yan.
Ah, dalawang kamay dapat.
Sige, <laughs> dalawang kamay.
<laughs> Gusto ko i-try isang kamay.
Okay.
One more? Just one.
Tatlo.
Tatlo.
Yes. Yan.
Yeah, oh, hindi ko pa rin magawa ng isang kamay.
Ganyan lang, oh. Oh. Oh.
How did you do that?
Tortilla.
Ayun! <laughs> Gawa ko rin.
Yan.
Malakas ang dating.
Yes. Ito natutunan ko when I was in Japan, ha?
So, na, na ganito, paangat.
Na gumagawa ko ng uh, parang egg omelette, pero tortilla siya kasi Spanish.
Ayan na.
Sige. So, ito sa'yo.
Mm-hmm.
Ito sa akin, ha?
Oil.
Spread it, spread it.
Oil din ako. Yes, kunti lang. Yan.
Yan.
Sabay tayo, ha? Okay, now. Ilagay kaagad natin ang ating itlog. Chopstick, hawak, ha?
Okay?
Ganito, ha?
Mm.
Yan, ilagay. Sige, boss. Tapos, mabilis.
Lagay. Buhos.
Shake, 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 shake.
Ah! Ah! Ah!
Shake, shake, shake.
Nagugulat naman ako sa inyo.
Yan. There you are. Ibabaw.
Parang mali naman yung ginagawa ko.
Tama yan, tama na yan, tama na yan, tama na yan. Oh, stop, stop, stop.
Wow!
Hawak, ha?
Hold natin yan.
Full. Yan.
Master, ako, feeling ko mag-fail ako dito.
Hindi, hindi ka mag-fail.
<laughs> Nakita niyo yun?
Relax lang, relax lang. Itagilid mo lang, itagilid. Hawak mo na, sabay tayo.
Whew! Oh.
Sabay. Tapos itapat mo lang, ganyan, tapat.
Tapat.
Yellow. Yes, tapos itataob, asin taob.
Oh!
Yum!
Yaha!
<laughs> Di ba?
Nagawa ko!
Ang ganda, no?
<laughs> Yes!
Oo, di ba? Para gumanda, walang mantika. Ganito, ah. Itataob mo ganyan.
Mm-hmm.
And then, paumbok ka, paumbok. Ganyan, oh. Kunin mo sa ilalim. Para ka-crumple mo. Tanggalin yung mantika.
Yan. Massage!
Yes.
Anong gusto niyo?
Isipin mo yung half moon.
Half moon.
Yes. Tama? Okay. So, here's the parsley.
Ito. Oh, para siyang flag.
Then, ito yung... Uh, yan, dalawa sa'yo, dalawa sa akin. Ito muna, ito muna, Rocco. Slice nila natin to. Slice lang. Ganyan lang, ha? Tama.
Strawberries.
Strawberries! Okay! Ho! Ho!
Oh!
Yum, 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 yum!
Ito sa'yo!
Yum, yum, yum! Yes! Ito na! Para sa masipag na anak, ito ang tortilla with asparagus and salt cod fish.
Ah! Yes! Tikiman time na!
Tikiman time!
Magkamukha talaga yung atin, ha?
Magkamukha talaga yan.
<laughs> Yeah.
Walang pagkakaiba.
Do this.